Ito, Per. Tatanggalin na yan. Okay na?
Number 3.
Number 3. Oh, number 3.
Tingin na.
Oh, 3. 3 daw, guys. Ayan na yung pinaka-block, no? Yung papalitan na block. Ayan na pala, guys, yung papalitan namin na yung bagong block. O, ano yun? Tapon na yan. Wala na yan. Ha?
Mali.
Mali kabit, no? Mali yung unang
Sinabi sa'yo, pag sa'yo mo yan, ano mo?
ano? Magaspang? Ha?
Pagkapagawa mo yan, ano mo, nilikuha na. Wala pa.
Loko-loko yun, no?
Oo.
Loko-loko po, guys, yung una namin pinagpagawan nito eh. Na ano? Pinirahan lang ako, guys. Ang laki ng binayad ko.
Malaki ang bayad. Malaki ang bayad.
Halos 1,000. Tapos wala namang kinabit ditong pyesa, guys. Loko-loko yun, pinagpagawa namin. Ano yun, shop talaga ng mga motoran. Kaya kailangan talaga, guys, marunong ka gagawa eh. Marunong gagawa eh. Kasi, ha?
Number 3. Da.
Oh.
Number 3 ah. Ito.
Oh, number 3. Aangat na yan. Oh. Angat na, guys, yung block. Pangatlong baklas yan. Aangat na ni Brad Topper. Yan. Yun. Oh. Yan na, guys.
Bayad, kalaban mo na. Ah!
Yan ang pinaka-block niyan, guys. Yan.
Ito, mamaya, ulit niya yung dalawa. Ulit natin mamaya.
Ah, kunin. Oh, yan. Paano yan piston?
Video mo na, video mo na.
Oh, video. Ayan, yan pinaka-piston yan, Brad Topper.
Ah.
Piston ha. Yun, aangat ni Brad Topper yung piston, guys. Ginulong-gulong lang niya para umangat.
Kaya pupunta yung biyo sa kabila. Tara. Dito.
Ah, kabila. Kabila raw, guys.
May lock ito eh.
May lock yan.
Ah, wala.
Ha?
Wala.
O, paano yun? Ba't walang lock yan? Dapat yan may lock yan eh.
Tama oh.
Ha?
Oh.
May tama?
Oo.
Tama raw yung block guys. Tama. Ay yung ano, yung piston. Pero may sarili naman piston yun, di ba? Papalitan din yan.
Ay!
Ha? May sariling piston yun, yung block.
BM yung nanay mo.
Ha?
Diba yung BM?
Yung alin?
Kulong kapadan.
Ano hawak? Ano pinatatanggal dyan? Kahiwalay na yung ano nito, tornilyo.
Biyo, kuha mo yun oh.
Ha?
Kuha na ng martilyo.
Ito yung ano oh. Bro, yung ano niyan ha.
Hindi,
Ang kukuha ko ng
martilyo.
martilyo.
Tingnan mo, pagka nakalabas na ha.
Ito? Yung gitna?
Tingnan mo ah.
Oo. Hindi pa labas eh.
Palabas na.
Hindi pa. Oh. Baka may lock pa yan. Ayan ba yung lock niyan?
Wala eh. Ay! Lak na lang. Yo, mo ano?
Ha?
Tulis mo siya. Tulis mo siya. Yan.
Plies? Ito.
Tulis.
Ito. Oh.
Tama na, tama na maliit.
Maliit? Wala. Ayan lang.
Tayo
Ha?
Tanggal niya yan eh. Nung may tato.
Mana?
Ito, pang-apat. Guys, ito pang-apat na natanggal namin ni Brad Topper.
Mana?
Ano yan pinatanggal, Brad Topper? Piston.
Ito.
Yung piston, ayun oh. Ayun, ito guys, ito. Hirap din pala tanggalin niya, may pin to kasi, may pin. Hindi ko lang na i-video pero may pin pa kayong tatanggalin dito guys ha.
Yung bago namin to.
Mamaya pagkabit, i-ano ko yan lang. Sa ano papakita ko.
Iba ba po?
Ayun, ito po yung bago oh, na ipapalit. Ah, Brad Topper. Ito po yung bago na ipapalit.
Ba.
Yan. Yan guys.
Namin ito.
Bago to, ito. Ipapalit dun. Sige po, update na lang po. Ayun.
Kaya tapos ito. Alam na, wala pa oras eh.
Oo.
Mas nampak daw. Kung tapos ng tali.
Oo, wala.
Ba't na nakabili yung bago na new manual?
Oo.
Problema. Problema ito.
Problema niya.
Ito yung problema ito. Hirap na tanggal ito. Malak na malulak na no.
Mahirap.
Malak na parang alam ba eh?
Pero natanggal na.
Oh, tatanggal na.
Ah, natanggal na. May lock yung parang ano, alambre siya guys. Ito, yung ganito. Saan na yun? Roto, pero andito yun eh. Pin siya, pinaka-pin siya. Lock.
Ito nga.
Oo. Saan na yun bro? Baka mawala yung lock bro. Hindi natin may ano yun. Yung isa ba may lock din yun?
Oh.
Yung bago, may lock yun bro?
Mukhang damit na basahan na. Damit.
Basahan? Teka, hanap.
Ah, Jai.
Oo.
Pwede na ito bago. Yung bagong bilhin na.
Bago na lang. Oo.
Ah, may mamaya yung bago. Baka nyo ba wala?
Oo.
Pag wala daw, pata dyan, hindi maayos, hindi na damit maayos. Maayos sa kami natin, maayos na, maayos, maayos.
Oo.
Maayos. Hindi na balik sa bao, hindi na hindi, tangkay-tangkay.
Oo.
Baka mamaya balik mo, hindi makakabit.
Oo nga no.
Eh, ikaw na rin. Ayos mo gawa na, maayos gawa na, maayos gawa na.
Maayos daw gawa guys.
Maayos na gawa natin.
Maayos na gawa.
Di ba, tatapos na.
Ah, sige, sige. Update na lang guys. Tama ba?
Tama, biyak mo.
Tama yung black?
Yan o. 149.
Oh.
Ito. 149.
Parehas.
Yan na yan.
Oh, parehas lang daw guys.
Ah!
<laughs> Parehas.
Hindi ma, iba yung mukha, iba yung mukha, iba yung mukha naman.
Oh.
Tama yung tatalo. Hindi ma. Ano?
Pero tatanggalin ito, lipat ito. Liyap ito.
Ha?
Wala ito, wala. Tatanggalin
Matatanggalin pa raw yun guys. Ilipat? Paano yun? Matatanggal yan?
Madali na po, dala na niya po.
Dali lang yan?
Ah.
Dali lang raw yun guys.
<laughs>
Palit-palit kami utak niyan. <laughs>
Kapan.
Ayaw payag guys, ayaw. Kape tayo? Bakit? Nanghihina ka na? Oh, nanghihina na raw guys.
Yung kape, tayo na. Hindi kakape na, hindi kakape tayo. Ito na.
Ah.
Iba.
Timpla mo na akong kape ah. Brad Topper ah. Ah, sige. Brad Topper.
Sapit na presyo.
Sa piston yan guys. Na ring, paano pagkabit niyan?
Ito.
Saan?
Yan.
Oo. Mamaya nakakabit. O kakabit mo na.
Sabi mo na.
Kakabit na raw niya guys. Ano mauuna na ikakabit? Ano mauuna dyan?
Pambito. Baba.
Kailangan hindi mali yan. Tama yan kabit dyan. Kailangan tama yan guys. Huwag mali-mali.
Mamaya na ano.
Kailangan tama yan no, Brad Topper no? Hindi siya bali-baliktad. No? Yan, tinanggal na ni Brad Topper yung
Mabilis.
guys, kinakabit na ni Brad Topper. Yung tamang pagkakabit sa mga ring. Ring ng ano, ng piston ring. Yan. Ilang piraso ba yan inilalagay?
Anin.
6 na piraso na piston ring? Ha? Yung nilalagay dyan? 6? Ang dami pala.
Di lima.
Ha?
Lima piraso.
5? Sabi mo 6. Ano yung isa? Yun. Yun. Ano yun? Iba yan?
Ito. Baba.
O ilan? Bilangin mo lahat.
Lima.
5. Ah, 5 pala guys. 5. Sabi ni Brad Topper.
May piraso ng lima.
Lima ah. Oh, unahin mo muna baba. Ilalim. Baka mahirapan ka niya magkabit. Uy! Uy! <laughs> Bastos. Lumilipad guys, lumilipad. <laughs> Lumilipad. <laughs>
Buo pa, buo pa.
Yan. Yan na, pangalawa na yon.
Oo.
Oh, pangalawa na yun guys na ikabit ni Brad Topper. Yan. Basta kailangan guys, hindi kayo magkakamali-mali rito ng lagay. No, Brad Topper? Kailangan yung tama, no? Tamang paglalagay ng ring. Piston ring mga guys. Kung saan nakalugar.
Number 2. Number 2.
Ha?
Number 3. Number 4.
Number 4?
Ba.
Ayan, parang ito. Na giring-giring. Ah, pangatlo na yun, you know?
Yeah, apat.
Ah, pang-apat na pala yan, number 4.
Oo. Oo.
Pang-apat na yun guys, yung kinakabit ni Brad Topper. Sa ilalim na yan, pinakailalim. Pinakailalim na raw guys. Sipatin mo maigi ah. Brad Topper ah, baka mamaya mali. Kailangan tama talaga yan guys. Yung piston ring, ay yung oh, piston, mga piston ring na yan. Lima pala guys lahat yan, lima. Lima pala yan. Yan guys. Sa kanal yan, no? Sa mga kanal. May mga kanal yan eh. No? Bro. Doon may sushoot, no? Sa mga kanal-kanal yan guys, isinushoot. Yung mga piston ring. Kailangan wala nakausli dyan. Diba? Tama ba? Ayan, tinitignan ni Brad Topper kung tama yung dati. Yung dating nakakabit. Para hindi magkamali. Kasi naging pattern niya yung